Grabe dumi oh. Yan. Yan, linisan natin. Ang hirap tanggalin dahil tagal na rin itong di natanggal. Medyo tingnan natin kung siguro palitan na natin ito ng ano, brake pad. Yan, oh. Kasi matagal-tagal na rin itong brake pad. Palitan na siguro natin ito. Medyo ibang pakiramdam natin eh. Yan. DIY lang natin to, DIY. Yan. Tapos ito, linisan din natin yan. Kuna ng kalawang, lihaan natin. Yan o. Yan, liha. Kasi kinakalawang, tagal na kasi. Tapos pinturahan natin ng primer ito siguro. Saka natin i-top coat para medyo tumagal. Yan. Kasi ito, nung kinalawang ito noon, pininturahan ko na lang bigla kasi wala akong time. Yan, ito, lining yata to. Tanggalin natin to kasi DIY man lang ito. Mas maganda tanggalin natin. Pag bumili tayo bukas, dalhin natin to, sample. Pero pag sabihin natin dun sa mga nagbebenta ng auto supply, alam na nila to pag sinabi adventure. L3, pare-pareho na lang to. Pero mas maganda kung natanggal mo at saka may sample kasi hindi ka na babalik-balik. Sukat na rin natin dun kung magkapareho ba talaga ang hugis at saka ang haba. Yan ano. Ito, lagay ko, palitan na natin to. Total, natanggal na natin to. Hirap tanggalin. Hindi natin ipakita kanina. Bukas, mamaya. Yung sa kabila. Kasi gumamit ako ng ito, puller, parang ito ba, tornilyo. Pinupuller ko dito. Ito.
Pag nagtanggal kayo, pupuller nyo lang. Ayan. Para ma-push siya palabas. Eh, nag-loose thread na ito. Buti mayroon ako nakita talagang mahaba ito. Ito, matagal ko nang ginagamit itong dalawa eh. Kaso, wala na. Ito na lang. Kaya ito, hirap. Tinanggal na rin natin. Eh, bukas, bibili tayo. Linggo ngayon eh. Chine-check lang natin to ngayon. Tapos bukas na tayo bibili. Kasi sarado yung mga auto parts. Sarado. Tanggalin natin to. Tapos bibili tayo. Okay, DIY lang, DIY. Mitsubishi Adventure. Usapang DIY lang tayo. Okay.